Buenos dias, damas y caballeros. Earlier, we blogged that uh, itong mga pahayag ni uh, Vice President Sara Duterte, kasama na yung mga banat ng mga ng mga Duterte supporters, kasama na yung mga pahayag nila sa mga rally na sinisiraan nila yung kredibilidad at integridad ng uh, ng International Criminal Court at hinaharas nila uh, ang mga judges led by uh, Iulia Motoc na dahil sa panghaharas nila ay uh, tinanggal na yung ilan sa mga social media sites niya at itong mga pahayag nila ng mga kidnapping at iba pang issues of the case. Uh, matagal na natin sinabi na napapasama ito sa kaso ni Duterte. Kumbaga, this even amounts to pananabotahe sa kaso ni Duterte. Ha? At uh, kaya because of this, uh, at uh, siguro si Duterte na advice rin ng lawyer niya na si uh, Nicholas Kaufman, kung napansin nyo, tahi-tahimik na si Kaufman, uh, sinabi ni Duterte na ang pa- pakiusap ko lang sa inyo, a day nung na-interview si Sara a day before his birthday, ano daw, kung ano daw mensahe ni Duterte. Sabi ni Duterte, pwede ba hayaan nyo na lang ako labanan yung kaso ko? Ha? Huwag na kayo magsalita, pabor or against man sa kaso ko. Hayaan na lang natin yung mga lawyers ko na magsalita ukol dyan, mag-discuss ukol dyan. Pero itong si Sara, sinusuway talaga yung uh, advice ng tatay niya, sinusuway talaga yung pakiusap ng tatay niya na to leave, to leave the, the fighting of the case to his uh, defense lawyers led by uh, British uh, Israeli barrister Nicholas Kaufman. At sige pa rin salita ng salita si Sara. Sige pa rin uh, kiyaw-kiyaw ng kiyaw-kiyaw na uh, a, a an act na that is tantamount to sabotaging. Parang sinusabotahe na rin niya ang tatay niya. At pinakamasakit dito, hindi lang niya sinasabotahe ang kaso ng tatay niya, sinasabotahe rin niya yung kaso niya. Kaso niya because pretty soon, siya naman ang haharap sa korte. Siya naman maharap siguro, baka ibang sala ito ilalagay o i-consolidate dito doon sa, sa sala nila Motok. So siya naman ang haharap dyan. Kumbaga, bakit hindi na lang niya hintayin yung day in court niya? Pero ngayon, nagpo-propaganda siya na minamaliit niya yung kaso ng prosecution dahil uh, sabi pa nga niya, mga bobo daw ito. Sabi niya, I'm sorry, pero mga bobo ang lawyers ng, uh, ng prosecution, ng mga biktima. Eh, uh, as if uh, mas bright sila, lalo na doon sa argumento niya na dahil hindi hindi na po-produce yung thirty thousand, thirty thousand na pangalan na ay uh, babagsak na yung kaso. Although sinabi naman nila Conti dito na hindi naman doon sa thirty thousand nakasa, nakasa, nakasalang yung kaso. Pareho yan sa Nuremberg trial, yung after World War Two, yung uh, uh, na-try yung mga yung mga generals ni at and, and allies ni uh, Adolf Hitler. Hindi naman lahat ng pangalan ng or hindi naman lahat ng mga kamag-anak ng ng six million Jews, kasi yung iba doon buong pamilya ang na-wipe out. Pero hindi naman lahat yung diniscuss sa kaso. Iilan ang diniscuss, pero ang ending ganun pa rin, na public hanging or na-execute yung mga Nazi Nazi uh, supporters and uh, enablers. So ganun rin kay Duterte na hindi hindi kailangan, sabi ni Conti, na i-discuss ang kaso kasi hindi ito pareho sa ordinary murder case. Dito ang tinatry talaga uh, yung pattern, nakikitang pattern doon sa systematic and widespread killing ng mga heads of states, at in this case, si former President Duterte. So, kaya ngayon, pati lawyers ng mga biktima, mga kasamahan ni, uh, ni uh, Kristina Conti, ay uh, sila na rin na, na natatawa, pero at, at the same time parang naawa sila kay Duterte dahil yung anak nito ang ay sinasabotahe yung kaso ng tatay. Sinusuway na nga yung, yung uh, pakiusap ng tatay, yung advice ng tatay, sinisiraan pa yung kaso. Kaya sabi ng mga lawyers na lalo na yung mga accredited lawyers na magpa- magpa-fight talaga ang kaso. Kasi si, Ka, si Sara hindi naman yan accredited lawyer, nag-back out siya kasi alam niya siguro hindi niya kaya hindi niya kaya ilaban yung kaso na yan. Kaya kinuha nila si Nicholas Kaufman. Dati sabi uh, sila lang daw, si si Medialdea, si Harry Roque at saka si Sara. Pero eventually nag-back out si Sara at tinanggal si Harry Roque at si Medialdea. Ngayon uh, si Kaufman ng lead counsel, pagkatapos uh, uh, yung ibang miyembro ng ng grupo nila, ng legal team ay uh, mga banyaga. Isa lang ata doon ang Pilipino na taga taga-timpla lang ng kape. Pero tumutulong naman dyan si Sara, kaso lang hindi siya pwede mag, uh, mag-argue sa korte. Kaya yun ang challenge sa kanya ni Conti. Eh kung si tingin mo ang kaso nakadepende dyan sa thirty thousand na pangalan, <laughs> sige, pum- magpresenta ka yan, ipresenta mo yan sa korte, tingnan natin kung hindi ka pagtawanan. So ganoon na nga, pinagtatawanan na nga siya nila, nila Conti, uh, sinasabi na talagang mahina si Sara, pinagtatawanan siya ng iba pang lawyers, iba pang lawyers ng extrajudicial killing. At isa nga na nga dito ay si uh, uh, Attorney Joel Butuyan. Ito si Attorney Joel Butuyan, isa lang yan sa mga lima accredited ha, lawyers na pwede talaga magrepresenta sa mga victims sa International Criminal Court. Uh, si, ang na-identify pa lang siya at si Harry Roque. Meron pa tatlo, kaso lang yung ito tatlo, tumutulong rin ata sa biktima. Kaya napilitan sila sila Duterte kunin na lang sa outside lawyers kasi yung yung apat, si Harry Roque inalis na nila dahil may problema sa uh, kanya sa political asylum. Yung tatlo nandun sa mga biktima. So isa dito, isa dito ang kilala dito si uh, I C C accredit accredited lawyer Joel Butuyan. Kaya ang advice niya kay Sara na in reacting doon sa sinabi ni Sara na bobo, bobo sila, ang sabi niya, it will do well for the Vice President to, to leave her father's lawyers to do the talking on the merits of the I C C case instead of spouting foul words that only boomerang and apply to her. Apply to her. So yan ha. Sabi niya, mas mainam kung iwanan na lang ni Sara Duterte ang pagsasalita at pag-discuss sa merito ng kaso sa mga lawyers nila.
Yun na nga, under uh, Kaufman. Kaysa sabi niya kung ano-anong sinasabi niya na bumabalik lang sa tatay niya at sa kanya at pwede rin i-aplika sa kanya. So kumbaga lahat ng mga sinasabing ni, ni Sara ngayon, kung siya na, siya na nakasalang dyan sa I C C trial cha- chamber, pwede lahat ng mga sinabi niya gamitin laban sa kanya. Pareho lang yung mga pahayag ni Duterte na patayin mo, patayin kita. At yung pag-amin niya na may D D S sa uh, group sa Senate hearing, yung pag-amin niya na nag-order siya pumatay, yung pag-ako niya ng responsibilidad, lahat babalik yan sa kanya. So ganun rin kay Sara, babalik rin kay Sara. Kaya sabi ni sabi ni Attorney Joel Butuyan, pwede ba tumahimik ka na lang? Ha? Sinisiraan mo lang yung kaso ng tatay mo at saka sa'yo, babalik ito sa inyo at bumabalik na nga. At dagdag pa niya na parang nilecturan na rin niya si Sara, the I C C case is not about proving the murder of thirty thousand Filipinos, but about the decision by her father in ordering police forces to use extrajudicial killing as a solution to the legal drug problem. Tama, kasi ang tinatry naman dito, hindi yung maliliit, hindi nga, hindi nga pinaaresto yung mga pulis na talagang nag, nag-pull ng trigger eh. Hindi nga pinaaresto yung mga, yung mga, uh, ano pa yun, yung mga riding in tandem na talagang pumatay. Hindi nga eh. Kasi ang, ang tinatry talaga dito yung, yung mga heads of states, yung mga presidente, prime minister, vice president, mga in short, mga diktador na ginamit yung sistema ng gobyerno to order a widespread and a systematic killing. So hindi ito parang yung ordinary kaso ng murder dito sa bansa. Dito yung ang, ang talagang tinatarget lang nila yung mga mastermind. Kaya kasama diyan si si Duterte, si Sara, si Bong Go, kasi doon nanggagaling yung pera at siya rin nag siya rin namumuno yung isang grupo na ang miyembro ay sila Royina Garma, ha? Si uh, sila Kwan, yung uh, sila Bong, sila Bato de la Rosa, sila Albayalde, si Justice Secret, former Justice Secretary Vitaliano Aguirre. So meron talaga sila conspiracy itong mga mga master talaga. Yan ang ipapatawag.
Para ipakita yung pattern, pero hindi nga hindi nga ipapatawag yung mga bumaril talaga, hindi. <laughs> Hindi, hindi tata- itatawag yun. Sa ordinary kaso, yun ang sinasabi ni ni uh, Conti, hindi ito ordinary kaso. Hindi ipapatawag dito yung bumaril talaga. Kasi dito gusto ang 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 dapat lang i-prove ng korte may pattern, may pattern of systematic and widespread killing. At lahat yan na-prove na nila. So sabi pa, dagdag pa ni ni Butuyan, o yun nga, ito na yung sinasabi ko ha, ito na yung sinasabi ko. The I C C case is not a prosecution against ordinary police and their agents who pulled the trigger result that resulted in thirty thousand murders. Instead, it is a prosecution against the monster masterminds who ordered the triggers to be pulled in order to implement the mass murder of suspected drug personalities. So yun nga, mas mas kuha nila, mas hinahabol nila yung paggawa ng mga Duterte, palisiya, yung pagpatay. Okay lang sana, tayo naman sumusuporta rin natin patayin yung mga yung mga drug lords. Ang problema lang, yung mga di umano drug lords tulad nila nila Arnie Teves ay hindi ginalaw. Ginalaw yung mga maliliit na mga maliliit na tao na pinalabas, mga drug pushers para makakolekta ng five million, five million kada ulo. Kaya kahit sino na lang, papatayin ng mga pulis, papatayin ng mga riding in tandem. Pagkatapos pag-report nila sa sa office, oh, kwan yan ha, uh, high caliber drug lord yan. Saan na yung five million ko? Eh, kung five million mo naman ang reward mo, kada ulo, hindi ba magwala ka? Kahit sino lang siguro, kung pwede pati aso, barilin mo, ilagay mo ng damit, pati pusa, ida, i, i, ilagyan mo ng damit at lagyan mo ng planted evidence at baril. Sabihin mo, itong pusa ay drug lord. five million ba naman? five million ba naman ang ka- kapalit? So, <laughs> di ba? Nawa, nagwala talaga. So, sabi, sabi, sabi ni Butuyan, hindi ito yung mga bumabaril, hindi ito. Yan, yan sa mga local court, yan ang gagawin. Pero international court, ang hahabulin dito na ginawa yung mga ganyan, ganyan klaseng killing na uh, policy, government policy or, or government program. Na gano'n nga nangyari kay uh, sa kaso ni uh, ni uh, uh, Duterte na ginamit niya nga uh, ang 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 buong government system to ini to order the to to execute the killings para maisakaputu isakatuparan yung pagkapatay, ha, ng mga ng mga suspected drug lords. Pero yung pala, yung mga inosenteng tao lang pala na walang walang pera, walang kapangyarihan para lumaban. In short, uh, mata pobre, ha, wa, uh, mata pobre kind of operation yun na bias lang talaga at hinahabol lang yung mga mata pob, yung mga pobre at hindi tulad nila Arnie Teves na may kakayahan bumalik sa gobyerno or balikan ang gobyerno. Tingnan mo paano binibili ng ng justice system ni Teves ngayon ang uh, kwan, ang Timor-Leste. Kaya ito rin si well, si uh, I think uh, kwan ito ngayon, no? Uh, kung uh, uh, kung uh, uh, party list representative candidate si Neri Colmenares na isa rin sa mga lawyer ng mga families nag uh, uh, ng uh, uh, extrajudicial killing victims, ha? Sabi niya, nilecturean pa niya si Sara, sabi niya, bobo mo, hindi mo ba alam that the Rome Statute does not require a specific number to prove crimes against humanity? O wala daw nga, wala daw sa Rome Statute, ito yung ito yung charter, ito yung guiding guiding uh, guiding principle ng pagtayo ng International Criminal Court. Sabi niya, wala nga doon sinasabi na kailangan magpresenta ka ng numero. Hindi numero importante dito. Pattern of systematic and widespread killing na na-prove na talaga nila meron. Sabi pa ni Colmenares, and I quote dito sa Inquirer report, if she thinks, addressing to Sara, if she thinks that her father cannot be convicted because he or only ordered the killing of less than thirty thousand pe- people, then she is dead wrong. Maling-mali daw siya kung, sa, kung sinasabi niya na hindi makonvict yung tatay niya, hindi makulong, mapakulong for thirty years dahil lang hindi, hindi na-prove yung thirty thousand deaths. Sabi niya, we challenge V P Duterte and her lawyers to list to use this less than thirty thousand deaths argument in the confirmation hearing if they really believe that the failure to prove thirty thousand deaths is not a crime against humanity. Sabi niya, kung Talagang paniwala si Sara na dito lang mananalo, dito lang sa thirty thousand, failure to prove or present the thirty thousand names ay uh, sufficient na ito para ma, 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 malusot, malusot, malusutan ni Duterte ang kaso niya. Sabi niya, edi presenta nyo yan sa September twenty-three pre-trial hearing, ipresenta nyo yan para tingnan natin kung uh, kung ma- ma-dismiss na ba ang kaso dahil lang dyan. Yan. So ganun rin, ganun rin na uh, ganun rin ang challenge niya kay uh, kay pareho rin ang challenge ni ni, ni uh, ni uh, uh, Attorney Conti na sabi niya, ipresenta nyo yan sa totoo sa korte kung sa kung paniwala kayo na yan na ang pinaka-strongest defense ni Duterte. Nakakatuwa nga itong si Sara uh, dahil isipin nyo ha, hindi ba ang uh, kaya nga na, nautakan sila nila Marcos, sinikreto nila yung arrest warrant. Hindi ba, tingnan nyo kung na-interview si Kaufman na kagaya ni V A T ay crisis manager, manager rin at uh, P R uh, expert, ha? Reputational management expert, uh, maingat na maingat siya. Pag tinatanong siya, o oh, na-form na ba yung team nyo? Ah, pinopormahan na namin. Ano bang depensa nyo? Ah, hindi na namin sinasabi yan. Ah, ano ba sa tingin nyo malakas na argumento nyo? Ah, merito na yan ang kaso. Hindi namin yan dinidiscuss. Maingat na maingat eh. Hindi mo talaga pwede sasabihin na yan. Sasabi, kung meron man din tinatanong ang mga reporter about merito ng kaso, ang sagot niya, oh, dife, kwan na yan, strategy na yan, hindi namin yan binubulgar. Eh bakit si Sara? Bulgar dito, bulgar roon. Etong depensa namin, thirty thousand. Ito ang pinakamalaking depensa namin. Eh, nagbibigay na siya ng warning at idea sa prosecution team, sila Karim Khan at saka sila Butuyan at sila Conti, na para depensahan at i-shoot down. Kasi kahit sa korte, importante rin yung element of surprise. Sorpresahin mo yung kalaban mo na yung, yung kwan, yung defense team o yung defense team, kung may counter evidence man yan, surpresahin mo yung prosecution team. Pero ito si Sara, hindi. Advance sinasabi. Eh kung ganyan, advance rin, uh, kung muntik na nga naudlot dahil sa kapalpakan nito si P C O Sec- uh, Secretary Jay Ruiz na inamin may, may arrest warrant according to reports. Eh pero di ba that time si Marcos tahi-tahimik talaga? Eh kung sinabi yun ni President Marcos, oo, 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 i-confirm ko may arrest warrant. Umuwi pa kay si Duterte? Wala. Hanggang ngayon, nandyan pa yan sa Hong Kong at nganga tayo.
Or kung na-kick out yan, hindi nag-grant yung, yung uh, political asylum, baka nandyan na yan somewhere sa Africa na lugar na walang, hindi member ng I C C o kaya hindi member ng Interpol. Beyond the reach of the kwan na, Philippine laws. So yan ha. Kaya eh, importante ang element of surprise. Eh, kahit naman sa kahit sa anuman laro, kahit sa chess, kahit sa sa cards, ha, di ba? Ta- itago mo yung strategy mo. Ah, mahina. <laughs> Talaga mahina talaga ito si Sara. Ha? At uh, dagdag pa ni Colmenares, at iboto natin ito, sa Bayan Muna ata ito, party list uh, representative, uh, candidate. Sabi niya, ang kaso nga nung i-final nila sa I C C, hindi nga nila sinasabi thirty thousand. Although itong thirty thousand ay galing sa mga police reports mismo. Ang, ang nilista lang nila na na-monitor talaga ng team nila at inamin rin ng mga police ay three thousand four hundred twenty-seven. At ito daw ay ina-, uh, galing talaga sa police record. Although later on, ginawa na ito ng police six thousand three hundred fifty-three. So, pero malaki pa rin, kahit yung three thousand four hundred twenty-seven, malaki pa rin. Kumbaga malaking, de-, pwede, pwede ituon lang kaso dito, panalo pa. Kulong pa si Duterte dahil dito. Kulong pa for thirty years. Sa dagdag pa ni Colmenares, our complaint did not state any number other than that admitted by President Rodrigo Duterte's P N P because as lawyers, we want to base our complaint on official figures. Yun. So, based naman talaga sila sa official figures. So, hindi naman si media lang ang nagsasabi na thirty thousand. Pero, uh, hindi naman media ang nag, uh, lumalaban sa korte. Ito naman mga lawyers. At mga lawyers, three thousand lang ang binanggit nila. So, yan. So, so ito yung mga, ito yung sinasabi natin na the more you, uh, the, the, the more talk, more mistakes. At ganun talaga ginagawa ni Sara, more, more talk, more mistakes. The more she talks, mas lalo nasisira ang diskarte nila, nila Kaufman. Baka one day sa, sa pagkachismosa ni Sara, baka na sinasabi lahat ng legal strategy nila, baka iniwan na rin sila ni, ni, uh, ni Kaufman tulad ng ginawa niya kay Kwan, na yung si, Central Africa, ah, Congo, Congo, Africa Vice President si Bemba, ah, si Bemba na naging kliyente rin ni uh, ni Kaufman. So yan, yan muna ang follow-up issue natin dito sa sa kaso na hindi sana natin dinidiscuss yung merito, pero dahil nagsimula na yun si Sara, <laughs> yun ang dinidiscuss natin ahead of the September twenty twenty-three. Sana yan i-discuss sa korte na, hindi hindi before the hearing. Eh ngayon binibigay na niya ng uh, tsansa ang uh, opposition, uh, uh, ang prosecution, kung sakali i-discuss, i-presenta nga nila yan sa korte sa pre-trial, binibigyan na niya ng ng uh, heads up or warning or tip ang prosecution para paano labanan itong argumento na ito. So thank you, thank you Sara. Ha? Sinasabi niya bobo yung kabila, pero sabi naman ng kabila, sinong bobo ngayon? Ha? So yun lang guys. Thank you, thank you very much everyone for watching. Ha? Marami tayong mga kamag-anak pupunta dito ng mga uh, uh, Muslim nating kamag-anak. Uh, magkuan muna ako sa kanila. Mag uh, nag-excuse lang ako sandali. Babalik muna tayo sa kanila. Ha, kasi tradisyon yan na binibisita yung mga relatives, lalo na yung yung mga relatives nila na may kaya, ganon. Ha? So thank you. Thank you every, everyone. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.